Sa nakikita ko. Ganun.
So, magandang hapon sa ating lahat, mga katropa, mga kasabong, mga kasagupaan. So, kasama po natin ngayon ang isa sa pinakamagaling na mananari dito po sa lalawigan ng Camiguin. Siya po ay si John Rugay aka John Prats at ang kanyang handler, Bikoy.
Hoy.
So, atin po makikita kung paano ang kanyang modernong estilo ng pagtatari.
Tama.
So,
Boss. O, sige. Ito po ang dating
dating style,
tawag ito, dating style, old
old style ng pagtatari na may paunan.
style po ito. May leather boots at may paunan. Pero itong ipakita ko, direkta na ito.
Yan ay sinasabing
Wala nang paunan, direkta.
personalized leather boot
Personalized leather boot. Wala po ito sa
na gawa ni John Prats.
imbento-imbento ko lang ito. Baka makatulong ito sa kapwa kong sabongero, ibang mananari kung nagustuhan nila.
Ibang ibang mananari.
Ipakita ko kung paano ilagay at paano siya kakontento dito sa paa ng manok.
Okay.
Okay.
Sige.
1 meter lang ang sapin.
Oh, 1 meter na, 1 meter na sapin.
1 meter ang sapin. Pero yung handler ko, 2 meter na sapin. <laughs> Itong bago kong handler, boss.
Ang handler
Oh,
Under.
kaskuhan.
oh, tiyo.
Kaskuhan nga lawas.
Uncle ko, uncle ko.
Oh, uncle.
Binata po ito. Baka may mga nakikita kami doon sa
Oh, yung mga taga Luzon diyan.
Oh, Taga-Luzon dyan.
Oy, kayo taga Luzon.
Oh, taga Luzon dyan.
Mga taga Luzon.
Oh, ano. Oh, ito.
To, boss.
Oh, yung
So,
Lagyan natin doon sa itaas.
oh, saka oh,
itaas, isa,
Saka doon sa
lagyan sa
gilid ng tahid talaga ano mo.
oh,
dalawa,
Sa
oh,
dalawa,
oh.
dalawa,
tatlo,
tatlo,
apat.
apat sa taas.
Apat sa taas, kahit tatlo or apat.
Sa taas.
Tatlo, apat.
Pwede yun.
Pwede.
Sa
Sa ubos,
Baba.
baba,
sa baba.
Isa,
isa, Dalawa. Kasi yung mga paa ng manok hindi pantay yun dito kasi makuha ng nasa ibaba.
Mas mataba ang itaas.
Kasi tatlo lang dito sa
Baba.
baba. At ito ang bago kong imbento. Baka makatulong ito sa kapwa kong mananari. Tingnan mo, boss. Hindi po ito ordinary yung leader
So kung mapapansin natin, ito ay kombinasyon ng balat ng sawa
ng balat ng sawa at saka balat ng
Sawa.
at balat ng pating.
pating.
So ganito po ang forma, wala na siyang paunan.
Wala nang paunan, direkta.
Direkta na.
Okay. Kita natin. Pakita natin kung paano.
So kung makikita po natin, malaki ang kaibahan sa una ng mga old style na pagtatari, yung may mga paunan pa. Kasi yung paunan, may tendency na tumagilid.
Yung may paunan, boss, may tendency tumagilid yun sa lakas ng palo ng manok.
Sa lakas ng palo ng manok, pwedeng ma-disalign ang tari.
Pwedeng ma-disalign yun.
Samantalang ito, modernong style ng pagtatari.
Samantalang ito, modernong style ng pagtatari yun. Talagang level na level talaga. Kahit saang anggulo ng puntarya mo ng tari, kuhang-kuha talaga. Kasi iba-iba ang diskarte bawat mananari, boss. Pero sa akin, simple lang. Oh, madali rin pagkatapos madali rin isampak yung i-plaster yung tari. Kahit hindi po mo pa madali rin isampak. Kahit saang anggulo, yung sa puwit, tirada mo kahit saan, kuhang-kuha talaga sa clip na ito. Tingnan mo, boss. Kung level na level talaga.
Hindi po ito mga ganon-ganon kasi naka direkta na siya.
So direkta na siya, wala na siyang tendency na ma-disalign, tumagilid
Wala na siyang tendency na tumagilid or mano, wala na siyang tendency. Pag mag-ikot ka, boss, may kalagyan ng kalalagyan na ito ng may kalalagyan na ng kasampakan ng
ng tali.
tali.
So may parang kanal na nakaukit.
Katulad doon, oh. Parang kanal, may kanal-kanal na siya. Nakaukit doon. Yun lang, kasimple. Madali lang. Kahit saang anggulo, puntarya mo sa site mo, talagang kuhang-kuha talaga.
So ito po yun mga kasabong.
Oh, ito po ito. Oh. Hindi po ito mga ordinaryong leader lang to, boss, kasi kombinasyon ito ng kubra, balat ng kubra at saka balat ng pating.
So ito kombinasyon din ng balat. Ito balat ng bayawak.
Bayawak yun.
Bayawak at balat ng pating.
Simple lang, pero mahirap gawin.
So mahirap lang siyang gawin kasi kailangan mo talagang pagtuunan ng pansin yung mga
Level na level talaga.
okay. So yun po mga kasabong, kita po natin ang
Katulad ng handler ko, boss, marami nang nadadali. <laughs> Marami nang nadali. Hindi manok.
<laughs> Chicken.
Chicken na tao ang nadadali, hindi chicken na manok.
Chicken na tao. Oh, okay, chicken.
Yung handler ko, yung bagong handler ko.
<laughs> Mga alert. Chicken na tao.
So yun po, nakita po natin ang modernong estilo ng pagtatari dito po sa lalawigan ng Camiguin. So
Kung gusto niyong mag ano, tawagan mo lang kami sa number namin. Kung gusto niyong
yun, yung willing din siyang tumulong sa mga iba pang mananari dyan sa ibang lugar kung
Oh. Tumulong, oh.
para
Lugar.
baka gusto nila ang style.
maikumpara nila, boss, kung ano ang kaikaiba sa itong bago kong,
So ito po yun ha. Ito ang moderno personalized leather boot.
itong moderno kong gamit. Kasi pag hindi tayo mag-imbento ng bagong moderno, luging-lugi tayo, boss.
So wala na siyang paunan, direkta na siya. So yun po mga kasabong, kayo na po ang balang humusga.
Oh.
So magandang hapon po ulit sa lahat.
Oh. <laughs> Magandang.